Ang kampanya para sa pagsuporta sa wikang Filipino ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili at mapalaganap ang ating sariling wika. Sa pamamagitan ng kampanyang ito, layunin nating ipakita ang kahalagahan ng wika sa ating kultura.
Isulong ang wikang Pilipino! Sa bawat paglalakbay ng ating bayan, nararapat na isabuhay natin ang mga aral ng ating mga bayani. Ang kanilang dugo at sakripisyo ay nagbigay daan upang tayo mabigyan ng pagkakataon na mabuhay ng malaya at may dignidad.
Ipaglaban!
Ipaglaban!
Pagtutol sa pagkitil ng wika at asignaturang Pilipino.
Kaya't kabataan, tayo'y kumilos na.
Isulong ang wikang Pilipino!
Ang bawat hakbang suporta sa wikang Pilipino ay hakbang din sa pagtungo sa pagpapalago ng ating kultura at nagpapalalim sa ating pagmamahal sa ating bayan.
Kapakanan ng wika at kultura nasa ating mga kamay. Gamitin ang wikang Pilipino, huwag itong kalimutan.